Sa mga magla-last minute shopping sa Divisoria, bukod sa panggastos, nako, magbaon din po ng matinding pag-iingat kontra sa mga mapagsamantalang kawatan. Mula sa Divisoria sa Maynila, may ulat on the spot si Sherrie Ann Torres. She?
Yes, Sandra, Martes pa lang ano, pero 11 na na iba't ibang kaso ng theft cases yung naire-report o naitatala dito sa Manila Police District Station 11. Anim dito nangyari sa loob ng malls. Ang sakop ng istasyong ito, ang tatlong higanteng mall dito, ang 168, 999 at Lucky China. Yung 11 theft complaints na ito, sabi ni Station 11 Chief of Police Superintendent Julius Añonuevo, iba pa sa 20 kaso o 10 kaso na naitala nila sa unang linggo ng buwang ito at 5 kaso sa ikalawang linggo ng Disyembre. Inaasahan na raw ng Station 11 ang posibleng pagdadagdag pa ng mga ganitong insidente dahil na rin sa inaasahang pagdagsa lalo ng mga tao. 8 lalaki at 3 babae ang naitalang biktima ng pandurukot, panglalaslas at salisi, sabi ni Añonuevo. Madalas daw nagaganap ang ganitong mga krimen sa pagitan ng alas 4 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi dahil ito raw yung peak mall hours. Ang paalala ni Añonuevo, dapat maging mapagmasid habang namimili dito sa Divisoria. Kung ang taong panay dikit sa iyo ay malikot ang mata o kaya ay bigla ka nalang binunggo, maging alerto na at baka madukutan ka. Ang mga nanglalaslas ng bag, mga mamahaling bag at tinatarget sa pag-iisip na sa loob niyon ay may mga mamahaling gamit at malaking pera rin. Sa isang veteranong slasher o madurukot daw, 5 to 10 seconds lamang pwede ka nang mapagnakawan, sabi ni Añonuevo. Para hindi maging mainit sa mata ng mga magnanakaw, iwasan magsuot ng magarbong damit at alahas. Siguruhin din daw na hindi masyadong nakaayos dahil ito ay isang senyales din na maraming dalang pera ang isang shopper. Ang bag daw dapat palaging nasa harapan o kaya ay yakap-yakap. Mas makabubuti rin kung nasa bulsa lang lagi ang pera at yung mga mangangailangan daw ng tulong, Sandra, pwede rin na agad na tumawag sa Police Assistance Hotline nila na 244-3079 at 244-3080. Sandra, maliban dito, no, tinignan din natin yung Station 2 dito naman to sa bahagi ng Moriones kung saan sumasakop to dito sa may Tutuban na area. At dito nga, kumpara naman doon sa nakuha natin na detalye sa Station 11 dito, 2 kaso lamang ang naitala na theft noong Sabado, 2 noong Linggo at 0 kahapon. Ito raw ay pwedeng mai-attribute doon sa pagiging alerto ng mga pulis at pagiging visible na rin ng mga nag-iikot dito na mga alagad ng batas. Narito yung ilan sa mga bahagi na ating naging panayam kanina.
Depende kasi sa ano eh, sa crime clock. So iba-iba ang insidente, pero usually diyan from yung 4 to 8. 4 to 8 nandiyan ang insidente talaga ng mga salise ng pickpocket. So
Kailangan ingatan nila yung mga dala-dala nila. At saka kung may mga mamahalin sila mga gadgets or may malalaki silang pera, eh, be sure na kailangan itago nila. O kaya kung may gadgets man sila na talagang mahalaga, iwan na nila.
Sandra, kahapon nung nandito tayo, ganitong oras, no, hindi pa ganito kasikip yung mga mamimili dito. Pero dito, pagdating pa lamang ng alas 12 ng tanghali, kita na at ramdam na yung pagdami ng mga mamimili dito sa Divisoria. Samantala, dahil nga sa inaasahan na rin na dagsa ng mga tao na bumibilang daw araw-araw ngayon linggong ito ng 15 to 20,000 na katao, ay nakikiusap yung mga otoridad dito sa mga mamimili. Huwag na kayo magdala ng sasakyan dahil makakadagdag lamang kayo sa hirap na makarating dito sa Divisoria. Sandra?
Maraming salamat sa iyo, Sherry Ann Torres.